Ang Japan ay may sistema ng buwis. Kahit na ang mga dayuhan na kumikita ng pera sa Japan, naninirahan sa Japan o bumili ng mga bagay sa Japan, ay karaniwang kinakailangan magbayad ng buwis sa Japan. Mayroong iba't ibang uri ng buwis. Dito ipapaliwanag namin ang buwis sa kita, buwis sa paninirahan, at buwis sa pagkonsumo ayon sa pagkakabanggit. Ang buwis sa kita ay ang buwis na binabayaran ng mga kumikita sa Japan. Ang halaga ng buwis sa kita ay tinutukoy ng mga salik gaya ng halagang kinita mula ikauna ng Enero hanggang ikatatlumput isa ng Disyembre at ang bilang ng mga miyembro ng pamilya na iyong sinusuportahan. Ang mga taong naninirahan sa Japan ay maaari ding sumailalim sa income tax sa perang kinita sa ibang bansa. Higit pa rito, ang mga kasunduan sa buwis sa pagitan ng sariling bansa at Japan ay maaari magresulta sa mas mahabang buwis sa kita. Para sa higit pang mga detalye, mangyaring suriin sa tanggapan ng buwis. Upang magbayad ng buwis sa kita, kailangan mong lumikha ng mga dokumento na tumutukoy sa halagang iyong kinita at ang kaukulang buwis sa kita at isumite ang mga ito sa tanggapan ng buwis. Ang pamamaraang ito ay tinatawag na tax return. Gayunpaman, depende sa trabaho ng isang tao o sa kumpanyang pinagtatrabahuhan nila, maaaring hatiin ang mga individual sa mga hindi kinakailangang maghain ng tax return at sa mga kinakailangang gawin ito. Mga individual na hindi kailangang maghain ng tax return. Sa karamihan ng mga kaso, ang mga empleyado na tumatanggap ng mga suweldo mula sa kanilang mga kumpanya ay hindi kailangan mag-file ng mga tax return dahil ang kumpanya ay nagbabawas ng buwis sa kita mula sa kanilang mga suweldo at binabayaran ito para sa kanila. Ang pagbabawas ng buwis sa kita mula sa mga suweldo ng kumpanya ay tinatawag na withholding tax. Biglang karagdagan ng mga kumpanya ay nagbabayad ng buwis sa kita ng mga suweldo sa Disyembre. Ito ay tinutukoy bilang pagsasaayos at katapusan ng taon.
Mga individual na kailangang maghain ng mga tax return. Ang mga taong nagtatrabaho ng nakapag-iisa na hindi kabilang sa isang kumpanya ay kailangang maghain ng mga tax return. Ang mga taong tumatanggap ng kanilang sweldo mula sa isang kumpanya ngunit may mga karagdagang mapagkukunang kita o hindi sumasailalim sa mga pag-aayos ng buwis sa katapusan ng taon ay kailangan maghain ng tax return. Dapat ihain ang mga tax return sa pagitan ng ikalabing-anim ng Pebrero at ikalabinlima ng Marso sa tanggapan ng buwis. Kung plano mong tapusin ang iyong mga aktibidad sa Japan at umalis ng bansa, siguraduhin maghain ng tax return bago umalis sa Japan. Para sa higit pang mga detalye tungkol sa income tax, mangyari magtanong sa tanggapan ng buwis o sa iyong employer. Ang buwis sa paninirahan ay ang buwis na binabayaran ng mga individual na may rehistradong address sa Japan noong ika isa ng Enero ng isang partikular na taon. Ang halaga ng buwis sa paninirahan ay tinutukoy ng mga kadahilanan tulad ng kita na kinikita mo ng Enero hanggang December thirty-one na nakaraang taon at ang bilang ng mga miyembro ng pamilya na iyong sinusuportahan. Upang magbayad ng buwis sa paninirahan, dapat ka maghanda ng mga dokumentong tumutukoy sa iyong kita at ang katumbas na halaga ng buwis sa paninirahan at isumite ang mga ito sa mga opisina ng munisipyo ng lungsod, puro o bayan kung saan ka nakatira noong ika isa ng Enero. Ang pamamaraang ito ay tinatawag na deklarasyon ng buwis sa paninirahan. Gayunpaman, ang mga individual na sumailalim sa pagsasaayos sa katapusan ng taon o naghain ng tax return sa pangkalahatan ay hindi kailangang gumawa ng deklarasyon ng buwis sa paninirahan. Mayroon dalawang paraan ng pagbabayad ng buwis sa paninirahan: espesyal na koleksyon at ordinaryong koleksyon. Ang pagpili ng pagitan ng mga pamamaraang ito ay depende sa iyong trabaho at sa kumpanyang pinagtatrabahuhan mo. Espesyal na koleksyon. Sa karamihan ng mga kaso, ang mga empleyado na tumatanggap ng mga sweldo mula sa kanilang mga kumpanya ay may buwis sa paninirahan ng pinili ng kumpanya at binabayaran para sa kanila. Ang paraan ng pagbabayad na ito ay tinatawag na espesyal na koleksyon. Ordinaryong koleksyon. Ang mga individual na nagtatrabaho ng nakapag-iisa ng hindi kabilang sa isang kumpanya o nagtatrabaho sa maliliit na kumpanya na hindi napapailalim sa espesyal na koneksyon ay dapat magbayad ng buwis sa paninirahan sa opisina ng munisipyo mismo ng lungsod, ward o bayan. Ang paraan ng pagbabayad na ito ay tinatawag na ordinaryong koleksyon. Tungkol sa buwis sa paninirahan, may mga karagdagang puntos na dapat tandaan. Hindi alintana kung ito ay espesyal o ordinaryo koneksyon, ang buwis sa paninirahan ay binabayaran sa isang nakapirming bilang ng mga installment simula sa Hunyo. Higit pa rito, dahil ito ay buwis na binabayaran ng mga individual na may rehistradong address sa Japan noong ikauna ng Enero ng taon. Kahit na umalis ka sa Japan pagkatapos ng ikalawa ng Enero at wala ng address sa Japan, kailangan mo pa ring magbayad ng residence tax para sa taong iyon. Kung ang mga individual na nagbabayad ng buwis sa paninirahan sa pamamagitan ng espesyal na koneksyon ay umalis sa kanilang kumpanya, dapat nilang bayaran ang natitirang buwis sa paninirahan sa kumpanya bago umalis o lumipat sa ordinaryong koneksyon at bayaran ito pagkatapos umalis sa kumpanya. Kung plano mong umalis sa Japan, kailangan mong bayaran ng buo ang natitirang buwis sa paninirahan bago umalis o magtalaga ng isang agent sa pagbabayad ng buwis. Nahahawak sa mga pamamaraan ng buwis para sa iyo at isumite ang mga kinakailangang dokumento sa opisina ng munisipyo ng lungsod, purok, o bayan. Ang pagbabayad ng buwis, tulad ng buwis sa kita at buwis sa paninirahan, ay isang legal na obligasyon. Pakitiyak ang tumpak na pag-file at pagbabayad ng iyong mga buwis dahil ang anumang mga kamalian ay maaaring magresulta sa pagtaas ng pananagutan sa buwis. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa buwis sa paninirahan, mangyaring magtanong sa munisipal na opisina ng iyong lungsod, ward o bayan o sa iyong employer.
Ang buwis sa pagkonsumo ay isang buwis na binabayaran ng mga individual kapag bumibili ng mga produkto o tumatanggap ng mga serbisyo. Ang buwis sa pagkonsumo ay binabayaran kasama ng pera kapag bumibili ng mga kalakal o tumatanggap ng mga serbisyo. Walang mga espesyal na pamamaraan na kinakailangan upang magbayad ng buwis sa pagkonsumo. Ang rate ng buwis sa pagkonsumo ng eight percent para sa pagkain at mga inumin hindi na nakakalasing na binili sa mga tindahan. Para sa ibang mga item o serbisyo, ang rate ay ten percent. Bukod sa ipinakilala namin ngayon, may iba't ibang uri ng buwis. Alamin kung paano bayaran ang mga ito at tiyaking hindi makalimutan.